Wala na nga talagang nagawa si Sommers kay Gaban mga tol. May nakaraan nga si Gunko at Brook at magkakilala na nga sila dati pa. Pero ang mas matindi, under attack na raw ang Mariejois at talagang galit na galit na nga si Imsama. So One Piece chapter one thousand one hundred forty-nine spoiler at ang title nga nito ay one seconds. Magkakaroon tayo ng color spread kung saan ang mga Straw Hat nga eh nasa maid cafe. Ang mga babaeng Straw Hat nga eh nakasuot ng maid costume at kasama nga rin daw si Lilith at Bonnie. Hindi ko nga sure pero parang foreshadowing nga yan kung sakaling maging parte ng Straw Hat crew yang si Lilith at Bonnie. Anyway, nagsimula nga ang chapter kay Scopper Gaban versus Saint Sommers. At sinasabi nga rito mga tol na talagang tinalo nga ng matindi ni Gaban si Sommers. Grabe yung ginawa ni Gaban mga tol, hinati-hati nga raw sa pino ang katawan ni Sommers gamit ang palakol niya. Pero kahit na nga raw ganun, eh buhay pa rin ang Holy Knights. Yun nga lang, talagang hindi raw ito makapag-regenerate. So grabe mga tol talaga si Gaban dahil kung iisipin, eh patay na nga dapat si Sommers. Immortal nga talaga sila mga tol dahil mukhang kahit nga anong gawin, eh talagang hindi nga sila mamamatay. Pero wala nang silbi si Sommers mga tol kung hindi nga siya makakapag-regenerate. Syempre madadaya nga ang mga Holy Knights, kinuha nga ni Gunko si Colon at mula nga dyan hinostage niya ang bata at sinabi kay Gaban na papatayin niya si Colon kung hindi ito susuko. Kaya ayun, dahil nga dyan mga tol, eh talagang napilitan ngang sumuko si Scopper Gaban. So ayan na nga mga tol yung hint ni Redo na may nangyari ngang pagsuko sa chapter na to. Akala nga natin si Sommers ang susuko, yun pala eh si Gaban. At syempre kahit naman sino siguro eh gagawin nga yung decision niya dahil sa nakataya nga ang buhay ng anak niyang si Colon. At dahil nga dyan mga tol eh sinaksak nga ni Gunko si Gaban at ihinulog nga raw ito mula sa puno. So grabe mga tol, kung iisipin kung wala ngang hostage ang mga Holy Knights eh siguradong tapos nga sila kay Gaban. Wala nga nagawa si Saint Sommers kaya tingin ko pati nga si Killingham at Gunko eh wala ring magagawa. Pero ayun nga, may hawak nga silang alas at yun nga eh ang mga bata dyan sa Elbaf. Cut naman tayo mga tol kay Brook kung saan nagkaroon nga ito ng flashback. Kung saan malalaman nga natin nakilala na nga ni Brook si Gunko napakatagal na panahon na bago pa siya maging pirata. So napakatagal na panahon na nga niyan mga tol dahil namatay nga si Brook eh thirty-eight years old siya at ngayon eh nasa ninety years old na siya. At hindi ko nga sigurado kung nabanggit ba sa kwento kung kailan siya nag-umpisang maging pirata. Anyway, hindi ko nga sigurado kung anong nangyari dito pero bigla na lamang na-regain ni Gunko yung isip niya. At mula nga dyan eh sinubukan niyang palayain si Brook. So dyan pa lang eh mukhang masasabi na natin mga tol na mukhang malalim nga ang ugnayan ni Brook at Gunko. Dahil sa napawalang bisa nga mga tol ni Brook yung ugnayan ni Gunko kay Imsama at napalaya nga ito. Kaya tingin ko nga eh maaaring kapamilya ni Brook si Gunko o kaya naman eh isang matalik na kaibigan o di kaya naman eh dating kasintahan ni Brook. At it makes sense na mukhang bata nga si Gunko mga tol dahil sa immortal na nga siya dahil sa ugnayan niya kay Imsama. Pero ito na nga ang matinding nangyari mga tol dahil kinontrol Na nga ni Im-sama ang katawan ni Gunko. So basically, eh alam nga ni Im-sama kung magtatraidor sa kanya ang mga alagad niya. Galit na galit nga raw si Im-sama dahil sa natatagalan ng mga Holy Knights. At ngayon daw ang Holy Land ang Mariejois eh under attack at nasusunog. So mukhang eto na nga talaga mga tol ang pinakahihintay nating lahat, ang paggalaw ni Monkey D. Dragon. Si Dragon nga yung talagang naghihintay ng pagkakataon para makatake sa Mariejois. At ang hudyat nga sa kanya mga tol eh ang paggalaw ng mga Holy Knights. At ngayon ang tatlo sa mga Holy Knights eh nasa Elbaf, eh maaaring sinamantala na nga ni Monkey D. Dragon mga tol ang pagkakataon. Mukhang malala nga talaga mga tol ang sitwasyon sa Mariejois base sa reaksyon ni Im-sama at sinasabi nga na sinusunog na raw ang Holy Land. Matindi na nga to mga tol, grabe na nga ang galit ni Im-sama. At mula nga dyan mga tol, eh sinabi ni Im-sama na si Mu eh ipapakita kung papaanong namumuno ang isang Diyos sa buong mundo. So basically mga tol, eh talagang kikilos na nga rin si Im-sama at mukhang ipapakita niya nga sa mga sumugo dyan sa Mariejois ang kapangyarihan ng isang god. Grabe mga tol, simula na nga ito ng napakatinding bakbakan. Kung sila Dragon nga talaga mga tol ang sumugod sa Mariejois, eh siguradong ibubuhos niya na nga ang lahat para matalo ang world government. Makikita na natin mga tol kung gaano kalakas si Monkey D. Dragon, pero mukhang hindi nga basta-basta papayag si Im-sama. So ayan nga lang mga tol ang spoiler natin para sa One Piece chapter one thousand one hundred forty-nine. Wala tayong break next week kaya isang linggo lamang yung hihintayin natin para sa kasunod na chapter. Kung nagustuhan nyo nga ang video to, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!